Hello mga bespri, niabot na si Disney Princess. Nagikan siya sa trabahoan. So kuman, medyo na H, na H B, grabe ka H B. Kay paguli niya sa over, so very wrong ang show. Nara si Disney Princess, wait lang ha. Hello Disney Princess.
Kulira.
<laughs> Nara sa Disney Princess, gigutom siya. Naglungag, naglungag naman gud ko, law siya mag-broasted daw mi. Nya unsa may show Disney Princess, murag hayak man na nato kamera.
Kulira.
Ako ni trapuhan.
Kulira sa Disney Princess. Ang bangog. <laughs>
Oh, ayan, natinaw na Disney Princess.
Hmm, iwan yung wali.
Kalimot ko.
Mana, ikaw na kayo magbayad sa Ikaw na kayo magbayad sa ako bayay mana pagbukad to.
Yung sa may drama. No, imo gitawagan?
Waya, diyan mo tawag sa ako, ako matag block. Kay number da.
Ay na. Ikaw magkuan.
Ha?
Ting bayad na sa ilabayay.
Hmm, kabasin kulira basin magpalaya sa ako sa ako bayay.
Tapos ani sa bayad sa bayay, isi ay abot sa ako.
Ang resibo man ako.
Dapat imo gikuan, gitawagan si Masri. Langan na pakaria diri. Go.
You miss ako si man ini ay.
Masyabay sa mga best friend. Tapos ingna na mugawas mi tadtaod. Mga unta sa gawas?
Ah. Oo.
Broasted?
Yes, good evening mga best friend. Good evening pa ba? Oo, alas dose pa, midnight. Kakarating ko lang galing sa trabaho. Uy, katagalog ba, kulira? Gikan patawon ko sa trabaho, nagkamas-kamas kay lisod inuwi ato trabaho.
<laughs> So,
Tapos, ang mulig dito na high blood ako, tagkabuhi ako sa Uber na ako tagsakyan. Taxi siya pero Uber diri.
at least safe siya.
Tapos, ko ang harurot man siya. Di man di man siya mamutuo sa kuan inin stoplight. Lokoy mo der. Nasa sa paghadlok <clears throat> kay pulis ako. Hoy kulira. Loko imbis na ikaw nga ni pulis ka, dapat role model ka, dapat kuang ka ini musunod ka sa batas kay pulis ka, ikaw ang nagkuan ng batas.
<laughs>
Mag
O gani. So pasaway si Za.
Oo, dead ma bas basta ya pala so pa yung bayad taglakad ko na, nagpababa na ako.
Pasaway si Za na pagka-pulis. Amo.
Kay basin na ako kabuhi mo sa akin diri mabuang ako. Tagkabuhi ako sa isa, nervous na ako kulira to na Uber driver jawa.
<laughs>
Ako to ikuan, ako to i-report sa Uber.
O tapos. <laughs> Stress na naman si Man. <laughs>
Nawaya na ako kagutom. Jawa si Ja.
O siya.
Ucha, um, mga ka-best friend,
<laughs> Ayaw sa kay mga tumata sa kuan.
please subscribe.
O sige, diretso na lang tapos abangan nyo ang video mamaya kay maadto mi sa.
Yes, mag-broasted kami ngayon pag uh, for the ano kami ni Mana Kuman, for the best in uniform kami, mag-broasted kami.
Oo, so maura na.
Oh.
O siya, diri ra ko to ba mong vlog.
Ocha.
<laughs> Ah, giatay ng show. Bye, mga best friends. So, dira ko to akong vlog na kay mubuo ra ni ha, mini vlog ra ni siya. So nadzaan mangadto kami dito sa gawas kay mga mi og manok, mulupad na pud mi ani. Unya nag nagpa-T V day ko nya na may nasunog oh. So wala na ako butangan og busis kay maka-copyright ta. So mao na ang show. Thank you for watching. Bye.
For watching.
Please follow for more D I, comment and share. Babush.